Win Radio News.
Maayong buntag, ako si Rico Valentino, kini atong balita karong orasa. Si Cebu City Mayor Michael Rama niauhag sa konseho sa syudad ug sa iyang executive department sa pagsusi sa mga panginahanglanon aron mahatag na ang bonus sa mga empleyado, lakip niini ang mga job order. Kini ang ipadayag ni Rama atol sa press conference niadtong Martes nga gitambungan sa mga department head og ni Konsehal Dondon Hontiveros. Matod ni Rama nga angay tan-awon sa konseho lakip ang ordinansahon nga ipalabang diin lakip sa ipanghatag sa ang bonus sa mga JO. Si Rama nagkanayon nga iyang tinguha atol sa iyang pagbalik ana-ana ang resulta sa pagtuki alang sa paghatag sa bonus. Si Attorney Geroni Castillo, Budget Officer sa syudad, nagkanayon nga ilahan ng giduso sa konseho ang tinguha sa paghatag og bonus sa mga empleyado lakip na ang mga JO or job order, diin nagpaabot na lang sila unsay tubag human na comply na ang mga rekisitos nga gikinahanglan. Gibutyag ni Castillo nga ang desisyon kabahin sa paghatag og bonus anaa na sa konseho. Og sa laing bahin sa itong balita, mga kawiner, patay ang usa ka 26 anyos nga mabdos ug ang iyang wala pa matawo nga bata human sila nabanggaan sa usa ka wing van samtang nilabang or milabang sa dalan Barangay Looc, Dakbayan sa Danao. Niadtong Huwebes sa gabi, Nobyembre 30, 2023. Or kagabi lang gini. Giila ang biktima nga si Gracel Castro Haison, 26 anyos ug residente sa Lantau, Barangay Looc. Si Castro gikataho nga 4 ka buwan nga nagsabak sa usa ka batang lalaki. Sa report sa kapulisan, nagpakita nga ang Traffic Management Office nakadawat og tawag sa radyo gikan sa Disaster Office mga alas 11:40 sa gabi ni atong Huwebes mahitungod sa giingong aksidente sa dalan. Mao ito itong balita karong buntaga, mga kawiner. Ako dahil si Rico Valentino. Welcome sa programa Gandang Umaga, Cebu.
Ito ang Win Radio, ang radyo ng bawat Pilipino sa Metro Cebu at sa buong mundo. 24 oras na tugtugan, kasiyahan at balitaan. Araw-araw, 107.5 sa inyong FM radio. Online, mapapakinggan sa mga radio listening apps. On ground, maririnig mo sa mga tindahan, sasakyan at sa kapitbahayan. Ang Win Radio kasama mo. Nasaan ka man, kailanman. Win Radio, ang radyo ng bawat Pilipino.
Wherever you are.
Ang Win Radio ay kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas, KBP, celebrating 50 years of serving Philippine Broadcasting.